Ay, andito na kami guys sa tinatawag na Banaba Falls. Ayan, o di ba napakaganda guys. Ayan, meron pa doon. Kaso, nung una kami pumunta dito guys, hindi ganito. May nadadaanan pa kaming medyo pantay-pantay dito. Ngayon, tabag na tabag na guys, oh. Ayan, oh. Hindi makakapar yan! Ayan guys, sino bang hindi maiinganyo guys sa ganitong lugar? Kahit napakahirap ng daan, talagang hahangad at hahanap-hanapin mo ang pagpunta sa ganito. Ayun guys, oh. Napakaganda.